Hello mga kalaki! So ngayon, panibagong pampaswerte tips na naman itong ibabahagi ko sa inyo. So itong pampaswerteng ito ay cinnamon. So ituturo ko sa inyo isang pamamaraan kung paano ito gamitin bilang pampaswerte sa inyong buhay. Ngayon, kailangan natin dito ng cinnamon stick or cinnamon bark. So kahit alin dyan sa dalawang yan, pwede nyo gamitin dito sa gagawin nating pampaswerteng ito. So kailangan din natin dito ng green na panulat. So guys, tandaan nyo, bago gumawa ng ritual o pampaswerte, dapat naniniwala ka. Ngayon, ito ang inyong gagawin. Humarap sa silangan at isulat ang magical code na ito sa cinnamon. So isulat nyo ang 199621147. Katapos nyo yan isulat, lagyan nyo ng fiho sign, symbol o runes dito sa dulo. At pagkatapos ito ay ipa-energize nyo sa araw, sa sinag ng araw. So gawin nyo ito ng Tuesday o kaya Friday, umaga yan, 6:30 hanggang alas 8 ang magandang sikat ng araw. So ipa-energize nyo yan sa oras na yan. Kahit 30 minutes lang, pwedeng pwede na yan. Pag natapos mo itong ipa-energize sa sinag ng araw ng 30 minutes, kunin nyo ito at ilagay nyo sa inyong lalagyanan ng pera. Kung ikay may negosyo, ilagay nyo sa kaha nyo o kung saan man kayo naglalagay ng mga benta nyo. So mainam itong panghatak ng swerte sa kaperahan, pampalaki ng benta, ayan. Kung meron naman kayong vault, pwede rin na ilagay nyo ito sa loob ng inyong vault. Yan naman sa bag ninyo or sa wallet ninyo. Kung ito ay kasya sa wallet nyo. So alam nyo ba guys na ang ating 2025 ay puno ng pagsubok, kaya dapat prepared tayo. Lagi ko ngang sinasabi na kapag gagawa kayo ng kahit anong pampaswerte, ay dapat lubos kayong naniniwala. At sundin nyo ang proseso kung paano ito gawin at kung ano yung mga kailangan sa mga ritual na yon para talagang magbigay ito ng swerte sa inyo. Dahil kung hindi ka naniniwala sa ganitong pampaswerte, wala din namang mangyayari kahit na anong dami ng gawa mong pampaswerte. Kung hindi ka naman talaga dito naniniwala, ay hindi ka suswertehin. Dapat lagi tayong positive sa ating buhay upang ang swerte ay lagi nating kasama. So, mainam na tayo ay naniniwala talaga sa mga pampaswerte at syempre kapag gagawa ng pampaswerte, dapat ito ay samahan nyo ng sipag at tiyaga dahil wala namang pampaswerte na kapag ginawa mo ngayon, wala ka na rin gagawin. So, hindi ganun ang mga pampaswerte natin. So, yun lang guys.